Welcome to Seagate. Diretso na tayo sa playa.
Karoon ng gulong.
May gulong ngayon.
Wala, kami lang dalawa.
Ayan, medyo kumalma-kalma na. Kanina malalaki yung gulong tsaka malakas yung hangin. four thirty ang dapat alis namin. Ngayon, five thirty na. Nagpa hina-hina ng konting hangin. Tapos nag-decide na na lumaot. Nagkape muna kami sa bahay ni Kuya dito. May gulong pa rin, no? Pero kaya na yan. Pormang tayo lang ang lalaot ngayon, ah. Woohoo! Lagpas na. Ayan! Ayan! Ala, laki! Woohoo!
Wala pang madyong.
Ganun pa rin, hindi pa doon nakakahuli. Nakaset up na. Pag yan hinila, maririnig mo yan na parang ano, parang kwerdas ng gitara na biglang naputol. Yun ang pinakamasarap pakinggan pag bumagting yan, tansing yan. Lalapitan na natin ang bidbiran. Mag alas dose na, wala pa kaming higit ni Kuya dito. <laughs> Binabagyo na kami. <laughs> Wala pa rin huli, kahit isa sila, ang dami na. <laughs> Bihirang araw to, oh. Napakamalas namin, sila lahat ay nakahuli na, kami wala pa. Uuwi ba kaming talunan? Bidbid, maawa na kayo, Bidbid. Ay, nakadali na naman si ano, kay Junior, oh.
Kanina pa yan.
Mayat maya nakakadali. Kami, zero pa.
Hila-hila niya kanina.
Sunod-sunod sila. Yo, dali na naman si Mang Bernie. Fish on, fish on. Wala pa sa... Ito, wala pa sa baba to. Ah. Malaki, malaki siguro to. Mabigat eh. Baka sumabit pa sa kabila. Ah, hindi, talagang mabigat talaga. Ah. Ah. Bigat.
Parang nasobrahan sa bigat naman to. Nasobrahan sa bigat. Oh. Parang mapipiktal eh.
Hindi ba nahagip to?
Baka. Hindi, magaan yan eh. Sobrahan sa bigat. <laughs>
Ano yan? Baka nahagip yung isa niyan?
Ah, baka nagip yung kabila, no?
Oo.
Sumabit. May isda to. May isda to, may isda. Pero,
Ayan oh, may isda eh oh.
oh, patay ata eh.
Patay na talaga. Hmm.
Parang patay na eh. <laughs> Huwag ka nang pumiglas dyan ha. Wala pa kaming huli.
Oh, ayan oh, mali. Kal tamo, kaliit. Oh.
Ay, nakahuli pa rin kahit pa paano. Hmm, maghapon. Maghapon, puyat. Isang bidbid. Ay, nako, ang buhay ng mangingisda talaga. Tuloy ang laban. Oo, hati-hati. Ayan, sila, sila, sila po yung nag...
Isa, dalawa, tatlo, apat kayo.
Sila sila yung mga nagbuhat sa bangka. Ilan ang paparte niya sa maliit na bidbid?
Apat na piraso.
Apat na piraso.
Isa.
Oh, ayan, oh, lahat.
Apat.
Maganda yung may tigahati talaga, walang dayaan. Yung isang bata daw, tinakbo yung isda eh.
Isang buo, tinakbo. Tinakbo isang buo.
<laughs> Bumuhat naman yon. <laughs> Oh, kamay, baka mahati pa yung kamay.
Oo. Akin, akin.
Oh, yan, oh.
<laughs> Wala naman. Mamaya na tayo kay Rico.
Naku, ini, ini. Si Kuya patuloy na wala. Mamaya may mga bubuhatin pa naman mamaya eh.
Nawala yung singkwit na binigay mo sa isa, sa hati.
Sino kumuha? Ay, hindi naman ata tapos hindi ata nagbuhat yun. Nagbuhat.
Hindi, hindi man nabuhat yun.
Aba, naisahan, ka, naisahan pala kayo.
Oo. Kararating lang nun eh.